Ang dami pala nagre-request sa inyo.
Ay
Ay wala man pala nag-request. Basta may nabasa ako na nag-comment na kapag magpapagupit ako sa susunod, yung ipagupit ko naman yung mullet o yung mallet cut.
yung na
Di ako sigurado kung bagay sa akin yung gantong hairstyle. Pero sige na, kaya sana di tayo magmukhang kabayo.
kaya Chot.
Ang tagal na nga nung last na gupit ko, kaya medyo humaba na rin yung buhok ko.
Ko. Ko.
Kaya bago tayo mag-open ng com shop mga guys, kailangan hindi haggard si Chawot.
Kailangan
May nabasa din pala ako na nag-comment na yung sunod ko ngang ipagupit yung mullet o mallet cut. Hindi ko alam kung ano doon.
basta yung tapos
Basta yun na yun. Yung bang medyo taktak sa gedli. Tapos parang may malaking patilya sa likod.
naligo mo
Naligo na nga lang din pala ako ng pabango para di halata na nagbasa lang tayo ng buhok mga guys. At saka okay lang din di maligo dito kasi parang pinapaligo ka rin sa loob.
at Chot.
Naligo naman din ako. Yun nga lang kagabi pa. Kaya pagpasok ko nga dito sa loob, tinanong ko na dun kay Yuno kung andito na ba si Director Jin.
Tinanong ko nag
Nagpabook na din kasi ako ng gantong oras kagabi para kapag nandito na nga ako, di na rin ako masyadong maghintay.
para di tay Jin cut
Sabi ko nga kay Director Jin, gusto ko ang gupit yung mullet kaso parang hindi yata siya familiar sa ganong gupit. O mali lang yung pagkakapronounce ko.
pit
Nagtingin nga ako dito sa mga kamukha ko. Ay joke lang pala. Basta nagtingin ako dito kung merong mullet cut. Kaso nga lang parang wala kaming makita dito. Kaya pinakita ko na lang din yung kopya ko sa cellphone na baka sakali pati mukha magaya mga guys.
to phone
Kasi minsan kahit maganda na yung pagkakagupit, di talaga natin nagiging kamukha yung nasa picture.
kasi
Pero dito nga mga guys, di lang basta yung gupit ng gupit.
guys pit kung
Tinitignan muna nila ng maayos yung bang gusto mong gupit ay bagay sa mukha mo.
kat
Tulad nga nito, kailangan yung buhok ko daw sa taas.
kailangan
Kailangan curtain style pa din daw. Tapos yung sa likod mullet na.
pero
Pero yung sa gedli naman, ayaw daw yung masyadong taktak. Sabi ko kasi kanina try namin yung zero.
pero
Pero ayaw talaga ni Director Jin mga guys. Pero masusunod naman din yung mullet. At ito pala yung sinasabi ko sa inyo kanina mga guys.
at
Kaya di na rin ako laligo.
kaya
Kasi dito sobrang tagal din nila sinashampoo yung buhok ko.
at
At sa sobrang tagal nga, parang mas matagal pa yata to sa maligo ako sa bahay. Chot! Ay hindi pala chot. Kaya pagkatapos ko nga mashampoo mga guys, bumalik na rin ulit ako sa upuan para masimulan na magupit si Chawot.
bumalik para
Sa totoo lang mga guys, matagal na akong gusto magpagupit.
matagal pit
Nga lang yung mga nakatira nga sa ulo ko, ayaw pang ipagupit.
kasi
Kasi baka mawala na daw sila ng bahay. Kaya di ko lang din alam mga guys kapag katapos ko magupitan kung nandyan pa rin sila. Pero sabi ko kay Director Jin, pag nakita niya yung tatlong kuto, ibigay niya sa akin.
la pag eh kasi
Kasi papag-computeran ko pa yun sa computer shop.
chot
Tina-down perm ko na din pala yun sa Gedli para ba mas maganda yung bagsak.
para
Maganda to sa buhok mga guys. Yun nga lang talaga medyo pricey.
guys pero to
Pero ayos na to. Madalang lang din naman tayo gumastos sa sarili ko.
kahit
Kahit kakagastos ko lang kagabi. Dumating na din pala yung kaibigan ko na si Sky.
na
Nakakagaling lang din ng Korea. Ang tagal nga bago kami ulit nagkita. Kaya sabi ko sa kanya, annyeonghaseyo. Sa Korea pala mga guys, kapag magkapareho kayo ng edad, pwede kayo maging magkaibigan.
pwede
Pag magkalayo daw yung edad, medyo hindi na daw kayo kasi masyado nagkakaintindihan.
hindi ko
Hindi ko alam kung tama yung pagkakaintindi ko. Kasi ganun yung pagkakaintindi ko nung nag-uusap kami ng English. Kaya kapag nandito nga ako, nag-i-English talaga ako.
nag
Okay lang din naman yung wrong grammar dito. Kasi di nyo naman din naririnig.
chot
Habang nagtitingin nga ako ng magazine, umorder na ako ng isang juice.
kasi
Sumakit yung lalamunan ko doon kaka-English. Nakakatawa nga mga guys.
kasi
Kasi nag-serve nila dito parang kamukha ni ate. Pero sabi niya sa akin, medyo hawig lang daw ng konti.
medyo
Ang ganda rin pala dito, mga guys. Yung tipong pabasa-basa ka lang din ng magazine. Tapos di mo naman naiintindihan yung nakasulat. Habang nagbabasa nga ako ng magazine kanina, mga guys, dumating ulit si Director Jin. Kasi gusto din niya makipagkwentuhan. Tinanong nga ako dyan kung paano daw ako yumaman. Sabi ko naman sa kanya, di pa ako mayaman. Pero malapit na talaga. Pera na lang talaga yung kulang. Chot! Tinawag na din pala ako dito sa loob, mga guys, para mabanlawan na rin yung nilagay na gamot sa buhok ko. Kaya pagkatapos nga mabanlawan, mga guys, sobrang presko na ulit sa pakiramdam. Kasi kahit nakikita nyo parang walang nangyari, medyo gumaan talaga yung buhok ko ngayon. Kaya pag uwi ko neto, mga guys, tatanungin na naman siguro ako ni mama kung nagpagupit ba ako. Kaya baka pag uwi, di muna ako siguro dediretso ng tindahan, diretsong kwarto na. Chot! Nagustuhan ko naman yung gupit ko ngayon. At kung di mo naman nagustuhan, bahala ka na dyan. O, tama na. Baka maging Mr. Photogenic pa ako dito. Chot! Kaya pagkatapos ko nga magupitan, mga guys, pinuntahan ko na rin yung mga kaibigan ko dito para makapagpasalamat at makauwi na. Tsaka hinanap na din ako sa bahay, mga guys. Kaya kailangan ko na rin umuwi. Ayun lang. Bye-bye!